Hello mga madam, I'm back. Matagal akong hindi nakapag-upload, no? Pero nung nakaraang upload ko, kung naaalala nyo, yun ay vlog ko about sa kababayan nating pinatay ng kanyang asawang AFAM. So eto ngayon, Pinay na naman na pinatay ulit ng kanyang asawang Canadian sa Bacolod City. Kasi may nag-share sa akin sa Messenger, si Madam Jonah. Hi Madam Jonah, shoutout sa'yo. Thank you very much sa pag-share mo ng link ng balita. So, ito yung nangyari, no? According sa balita, nung in-interview yung police at saka yung cousin ng ating kababayang Pilipina, siya po ay 48 years old na kaka-hire niya lang pong maging isang call center agent. Meron silang dalawang anak na nag-aaral sa private school. Tapos, Canadian po yung kanyang AFAM, no? Sabi ng interview sa kanyang pinsan at sa pulis, na ang pinag-ugatan daw ng kanilang away ay dahil po daw sa problema sa pera. So, sa mga hindi pa po nakakaalam, yung ating kababayan po ay pinatay po sa saksak. And then, after nung pananaksak na ginawa ng kanyang asawa ay nagtangka din pong magpakamatay yung Canadian na sasaksakin niya din po yung sarili niya dito sa dibdib. Tapos, naglaslas po siya sa kanyang pulso, sa left hand. So yun, dead on arrival ang ating Pilipinang kababayan and then yung AFAM ay still buhay pa, no? Kaya ang videong ito ay isang paalala po na kung kayo po ay nagbabalak na mag for good na po sa Pilipinas kasama ang inyong pamilya, kasama ang AFAM nyo, sana po napag-isipan nyong mabuti na yun ang gagawin nyong desisyon sa buhay. For example po, no, if your AFAM is pensyonado, huwag po tayong umasa sa kanilang pensyon lamang, okay? Dapat tayo bilang Pilipina at yung AFAM natin ay titira sa bansa natin this time, dapat tayo po ang mangunguna sa pag-aalaga ng pera, sa pag-aalaga ng inyong perang naipon while nandun pa kayo sa bansa ng asawa nyo. Magnegosyo po tayo, huwag po nating itigil ang paghahanap buhay. Kahit na pensyonado yan, sometimes hindi po yan enough, okay? Kasi I know po, I know, may kakilala akong naging friend ko din, no, na meron po siyang asawang AFAM na pensyonado na sa Pilipinas. Ang nangyari po ay matigas po ang ulo ng AFAM na yon, tsaka may maintenance na din na gamot-gamot. So then na ospital. Ang nangyari, yung asawa, konsumisyon. Bakit? Dahil yung pensyon kulang sa kanilang expenses buwan-buwan. Kulang pa pang bayad ng pambili ng gamot, tsaka pang hospital bills. Kaya ang ginawa ng asawa, nanghingi siya ng tulong online sa mga kakilala ng kanyang family at saka kakilala ng AFAM. Nanghingi siya ng donation. And then, siya din mismo ay nagbebenta ng mga ulam kung ano-ano kasi may inampun din silang isang bata. So, imagine niyo yun ha.
Wala pong income dati yung ating kababayan, tapos nasa pension lang nakaasa. And then, dumating yung unos na nagkakasakit na yung AFAM, saan kukuha ngayon? So, kailangan dumiskarte nung ating kababayan, di ba? So, ito na, dito na dapat natin i-apply na dapat tayo magnegosyo, maghanap buhay pa rin, huwag tayong maging tamad, huwag tayong tumigil kasi habang buhay tayo, habang buhay, hindi tumitigil yung bayarin natin buwan-buwan. Hindi tumitigil yung expenses, hindi tayo tumitigil sa kakakain. Kaya para sa iba dyan na like, okay, hayahay na ang buhay kasi naka-jackpot ng AFAM na pensyonado. No, no. Dapat po, pag-isipan yung mabuti yan. Hindi porket pensyonado yung AFAM nyo, hindi na kayo magkakaproblema sa pera. And then, isa pang paalala, tayo po ay dapat mamuhay po tayo ng naaayon sa financial capability, okay? Huwag po tayong pabongga-bongga dahil ang pera nauubos. Okay? Maging wais tayo sa pera, mga madam, dahil marami akong kakilala na nagka-AFAM sila, nag-iba na yung kanilang level ng pamumuhay, napakataas, just to show the people na eto, may AFAM ako, happy ako, mayaman kami. <laughs> Kaya kayo din, <laughs> huwag kayong maniniwala agad <laughs> kung ganyan yung pinapakita sa inyo, okay? Dahil in behind of that, hindi natin alam kung nag-struggle sila financially. So yun lang naman, no, ang aking paalala na dapat pag nagdesisyon kayong manirahan sa Pilipinas, dapat pinagplanuhan nyo na po yung mabuti, pinag-isipan nyo na yung mabuti. May backup plan na kayo just in case the things is not gonna happen according to your plans. Again, hindi porket pensyonado yung AFAM ay sasapat na yan sa inyong expenses buwan-buwan. Kasi maaaring kukulangin pa yan para sa kanilang maintenance. And then para po sa ibang sitwasyon, like nag-ipon sila sa bansa ni AFAM before nag-for good sa Pilipinas, ingatan nyo po yung ipon ninyo kasi ang pera talagang nauubos yan nang hindi natin namamalayan. Subok ko na yan. So thank you for watching, mga madam. Again, napakalaking desisyon pagplanuhang mabuti ang pagtira sa Pilipinas. Bye-bye!